Hi guys! Welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga practical na tips para sa personal finance at investing. Kung bago ka rito, make sure to hit that subscribe button para hindi mo ma-miss ang mga susunod na tips natin para sa mas matalino at mas planadong pamamahala ng pera. Ngayong araw, tatalakayin natin ng isa sa pinaka-importanteng aspeto ng financial success, ang tamang paraan ng pag-iipon ng pera. Marami sa atin ang nagsusumikap mag-ipon pero nahihirapang makapagsimula o mapanatili ito. Kaya naman sa video na ito, babahagi ko ang eleven na epektibong tips at strategies na pwedeng makatulong sa iyong pag-iipon kahit gaano man kalaki o kaliit ang kita mo. Kaya ihanda na ang iyong notes dahil siguradong marami kang matututunan. Tara at sabay-sabay nating tuklasin ang tamang pamamaraan ng pag-iipon ng pera. Number one. Magsimula sa maliit at regular na halaga. Huwag mong isipin na kailangan malaki agad ang itatabi. Pwedeng magsimula sa maliit na halaga, basta't regular at tuloy-tuloy ito. Halimbawa, kahit twenty pesos kada araw lang o five hundred pesos kada buwan ay makakapag-ipon ka rin ng malaki sa paglipas ng panahon. Ang mahalaga ay inuumpisahan mo na. Number two. Itakda ang mga konkreto at maaabot na layunin. Ang mga layunin o goals ay makakatulong upang manatiling motivated. Halimbawa, ipon para sa emergency fund, travel fund, o pambili ng bahay. Ang pag-iipon para sa malinaw na layunin ay mas madaling subaybayan at panatilihin. Mas ganado kang mag-ipon dahil alam mo kung para saan mo ito gagamitin. Number three. Maglaan ng fixed percentage sa iyong ipon buwan-buwan. Maglaan ng porsyento ng kita bilang regular na ipon. Kung kaya, itabi ang twenty percent ng kita kada buwan para sa savings. Kung hindi naman, maaari ring mag-adjust ayon sa kapasidad. Yung twenty percent na iyon, pwede mong hatiin sa ten percent kada kinsenas or fixed amount ba na five hundred pesos kada buwan. Basta kung ano lang muna yung kaya mong ipunin base sa sahod mo. Number four. Gumamit ng pay yourself first strategy. Pagkatanggap ng sahod, unahin ang pagtabi ng pera para sa savings bago maglaan para sa mga gastusin. Sa ganitong paraan, matitiyak mong hindi nauubos ang kita sa mga gastusin bago pa makapag-ipon. Number five. Gumamit ng hiwa-hiwalay na savings account. Maglaan ng iba't ibang account para sa bawat layunin, gaya ng emergency fund, travel fund, at investment. Sa ganitong paraan, mas madali mong matutukoy at maiiwasan ang paggastos mula sa iyong ipon. Pwede kang gumamit ng iba't ibang digital savings account para mas madali mong mamonitor ang iyong mga ipon at kasabay nito, ang paglago ng iyong pera dahil sa mataas na interest. Number six. Magkaroon ng emergency fund. Mahalaga ang emergency fund bilang financial cushion sa mga hindi inaasahang gastusin tulad ng pagkakasakit o pagkawala ng trabaho. Maglaan ng ipon na katumbas ng tatlo hanggang anim na buwan ng iyong mga pangunahing gastusin para sa kagipitan.
Number seven. Iwasan ang pagbili ng luho at impulse buying. Bago bumili, itanong muna sa sarili kung ito ba ay talagang kailangan o gusto mo lang bilhin dahil sa nagustuhan mo ang kanyang kulay at disenyo o dahil gusto mong sumabay sa uso. Maaari ring maghintay ng ilang araw bago bumili para masiguro na hindi ito impulse buy. Number eight. Gumamit ng cash envelope system. Maglaan ng cash para sa bawat kategorya ng gastusin at ilagay ito sa magkakahiwalay na sobre. Kapag nauubos ang cash sa isang sobre, hindi na maaaring kumuha mula sa iba. Magandang paraan ito upang matutunan ang kontrol sa paggastos. Number nine. Gumamit ng budgeting tools at apps. Ang mga apps tulad ng Spending Tracker, Lista P H, or kahit Excel at Google Sheets ay makakatulong sa pag-track ng expenses at savings. Mas madali mong malalaman kung saan napupunta ang pera at paano ito mapagpaplanuhan ng maayos. Number ten. Mag-invest sa savings na may interest. Sa halip na ilagay lang sa regular na bank account, isaalang-alang ang mga investment na nagbibigay ng interest tulad ng high yield savings account, time deposits, money market funds, Pag-ibig M P two, at may S S S Pension Booster. Sa ganitong paraan, kumikita ang iyong ipong pera sa paglipas ng panahon at hindi natutulog lang sa bangko at kinakain lang ng inflation. At number eleven, gamitin ang side hustle o extra income para sa savings. Kung may sideline o extra income ka, itabi ito sa savings kaysa gastusin agad. Kahit maliit ang halaga, makakatulong ito na mapabilis ang pag-abot ng iyong savings goal. Yun na guys ang ating eleven tips sa tamang pamamaraan ng pag-iipon ng pera. Sa pagsunod sa mga pamamaraang ito, magiging mas madali ang pagbuo ng disiplina sa pag-iipon. Maging consistent lang at panatilihin ang iyong financial goals at makikita mo ang pag-angat ng iyong savings sa paglipas ng panahon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share sa mga kaibigan at kapamilya ninyo na maaaring matulungan din ng video na ito. Maraming salamat sa panonood at samahan niyo ako muli sa susunod nating video para sa mas marami pang tips at kaalaman sa personal finance. Hanggang sa muli at happy savings!